Magluluto tayo ng ano, bistik Tagalog.
Batangas naman dito.
Ah, Batangas daw, sabi.
Batangueño, Batangueño. Wala eh.
Ayan,
Nandito tayo sa Pico.
Tayo sa Pico de Loro. Ayan. Tayo ng ano. Tapos meron tayong bulalo. Yun, malapit na kumulo. Yung kanin natin. Ayan oh. Bulalo. Hindi yata kasya, ano.
Pag maluto yung kanin, ipagpalit natin.
Hindi, pag dalawa.
Idadalawang ano, no? Salang sa ilipat yung kanin. Sige po, ma'am. Sige po. Ayan, oh. Busy yung mga boys.
Malapit na ang ating sinaing.
Oh. Busy sa paghahanda ng lulutuin.
Malapit na.
Ah, Sir Mario.
Para sa bulalo.
Mais. Luto-luto muna.